Mga kadapangs, ayun po, may nangyayari po rito ng kakaiba. Tumilapon po yung truck ng ano, yung truck ng tangke. Ayun po, mga kadapangs. Yun po, hindi ko alam kung ano nangyari. Kaya ang daming bumbero. Ayun po, mga kadapangs. Tingnan nyo. Yung accident na nangyari dito. Ayun po. Truck po ng ano yan, ng gasol. Gasoline po ang laman yan, mga kadapangs. Medyo delikado. Ito sa Greenland. Grabe, nakakatakot. Sana po safe yung nangyari.